Muling tinakam at pinaglaway ng kapamilya star na si Ivana Alawi ang mga lalaking nagpapantasya sa kanyang kaseksihan. Halatang atat na atat ng magbilad ng katawan ang pantasya ng bayan sa beach dahil sa bago niyang pasabog na post sa Instagram. Kahapon, nagkagulo na naman ang male fans ng sexy actress sa ipinost niyang litrato na kasama ang mga sari-saring seafoods. Sino ba ang hindi matatakam kung mga pagkain na tulad ng malalaking lobsters, suwahe hipon, mga isda, iba't ibang klaseng mga seashells, at mga prutas na tulad ng saging, buko, ang nasa harap mo? Kung may isang babaeng artista ngayon na masasabing bentang-benta sa mga kalalakihan pati na rin sa mga lesbian, walang dudang si Ivana Alawi na yan. Patunay dyan ang milyon-milyong followers at subscribers niya sa SOCMED at YouTube. Pero, kahit super sarap ng mga seafoods sa harap ni Ivana, kinabog pa rin ng alindog niya ang mga yon. Ganyan nga ang ganap sa buhay ni Ivana ngayon, at talagang mapapasana all ka na lang, dahil mainggit ka talaga, at gugustuhin mo talagang makikain sa kanya, makikitang lantad na lantad ang magandang hugis ng hinaharap nito at kurba ng katawan nito. Halos kapiranggot na nga lang ang suot ni Ivana Alawi, kaya naman hindi maiiwasang pagpiestahan na naman ng mga kalalakihan sa comment section ang naturang photo ni Ivana Alawi. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!